Po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay po tayo ng sarili nating opinion regarding po dito sa ulat. No? Isang teacher ng Bacolod City College or B C C ay tinanggal po sa trabaho uh, batay po sa reklamo ng sexual harassment complaint ng isang estudyante. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Uh, even though ito po ay nabibase po sa Bacolod, pero aminin natin guys, no, ang sexual harassment ay nangyayari kahit hindi naman sa Bacolod, sa buong mundo nangyayari po na ang mga teacher na medyo hindi maganda ang asal sexually ay humingi po ng sexual favor kapalit po ng grado ng uh, estudyante. Dito basahin natin ha, B C C or Bacolod City College teacher fired over sexual harassment complaint. A teacher from Bacolod City College or B C C has been dismissed following a, a sexual harassment complaint filed by a female student, according to Attorney Carol Joseph Cho, City Legal Officer, said today. Mayor Greg Gasataya, ang current na mayor po ng Bacolod City, issued the dismissal order approximately two to three weeks ago, which was subsequently approved by the B C C Board of Trustees, Cho said. The complaint, which surfaced around February, involved, matagal na pala ito, allegations that the teacher sent inappropriate text messages to the student. The, the decision found the teacher guilty of grave offenses, including soliciting sexual favors in exchange for passing grade in favorable academic conditions. Additionally, the teacher was found guilty of light offenses such as unwelcome inquiries into the student's sex life, sexual fil- filtration, advances, and propositions. Nakakahiya naman po guys, no? As a result, the teacher faces dismissal from service and perpetual disqualification holding public office as outlined in Section fifty-one A of the two thousand seventeen Rules on Administrative Cases in Civil Service. Nako po, ang teacher pala is a permanent employee ng Bacolod City Government, no? Wala siyang bonus at saka wala siyang makukuhang pension. Attorney Chu confirmed that the teacher was filed a motion for reconsideration which is currently under review. Walang hiya. <laughs> Yan ang ginagawa mo, mag, ano ka pa, sabagay mawalan po siya ng trabaho, no? The City Legal Office has yet released further details as the case progresses.
Okay, ano bang masasabi natin dito? May mga teacher talaga na hindi hindi po teacher ang kanilang ugali, kundi masasabi ko, sexual predator, taking advantage of the weakness of their students. Hindi naman natin nilalahad, no? Pero nilalahat, pero marami talagang ganito, no, na nagti-take advantage sa mga kawawang estudyante. Now, anong take away natin dito? Ah, punta muna tayo sa mga teachers, no? Ang, ako, teacher din ako. Ang masasabi ko lang dito, dapat guys, kung guro kayo, babae man kayo, L G B T, tomboy, or straight na lalaki, dapat po magbigay po kayo ng respeto sa sarili nyo. Ang mga estudyante po, tinitignan kayo as their second parent sa school. You have to set examples. Huwag maging sexual predator or babuyin mo ang estudyante. Kung sig-, kung seryoso ka sa nararamdaman mo sa kanya, gusto mo magkarelasyon, sabihan mo ng tama or hindi mo na siya estudyante. Huwag po na gamitin natin ang posisyon bilang guro para at least makuha natin ang gusto natin, especially sexual na mga bagay, which nakakasira po sa dangal ng isang guro. Tandaan natin, we are a persons with authority at tayo ay tinatingala ng ating mga estudyante. Sa part naman ng mga estudyante, babae man or lalaki, dapat natin kung ganito ang nangyayari sa atin, huwag po tayong matakot, magsumbong, file a complaint to the proper authorities in proper venue. Huwag natin gamitin ang social media para magreklamo. Bakit po? Alam naman natin sa ngayon, kung ilagay mo ang pangalan ni Juan de la Cruz dyan sa social media, kahit totoo pa ang sinasabi mo, pwede kang balikan for cyber libel. Kahit guilty pa nga, dapat mong gawin, humingi ka ng tulong sa, sa school. Kung hindi talaga mag-akang school, sa police o iba pang mga government agencies, no, or private individual na makatulong sa iyo na magpa-file ng formal complaint. Now, what is the moral lesson of this story? Ang moral lesson of this story, guys, ay huwag nating parisan ang mga ganitong teacher na walang pakundangan sa pag-abuso ng kanilang posisyon, naging rapist or sexual predator sa mga kawawang estudyante. Sa mga estudyante naman, <clears throat> Kung may nakita po kayong kahayupan or kababuyan ng ginagawa ng inyong guro, babae man o lalaki, huwag mag-atubiling lumapit sa proper authorities at mag-file ng formal complaint. Tandaan nyo, kung i-allow nyo sila sa kanilang ginagawa, they will continue it sa iba naman at feeling nila tama ang ginagawa nila na makapag-take advantage sa inyo bilang mga estudyante. Yan lang po guys, sana po may napulot po kayong aral sa video natin ngayon. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig sa aking mga videos. Mahal ko kayo, ingat po tayo. Ito naman po ang kaibigan si Jake. Paalam guys, I love you all.